Hi guys! So nagbabalik tayo ngayon at ang update po natin sa ating bagong vlog. Bagong vlog. <laughs> Ang update ko po ngayon at nakita po natin yung iniikot-ikot ko kasi nanggigigil na talaga ako. <laughs> Nanggigigil. Hindi, ang update po natin today's video ay syempre parang nagsawa na ako sa kulay ng bahay kasi sobrang liwanag na talaga at sobrang nag-untidy yung kanyang kulay dito sa simyento.
Awa be, awa be. Awa ba?
So ngayon, napag-usap-usapan namin ng aking ina ng ilaw, oh hindi pala, ilaw ng tahanan na si Mother na gusto daw niyang magpapintura ng bagong kulay. Kumbaga, na ano na rin siya, parang nagsawa na rin siya sa mga dumi-dumi din sa gilid ng simyento. So ngayon, napag-isipan ni Mama, so pinagdesisyon ko si Mama talaga na anong gusto niyang kulay na ipintura sa loob ng bahay. So ngayon, kasi unti-unti po natin gagawin yung ating mga trabaho dito sa bahay. Gusto ni Mama ay kulay green daw, green ang gusto niya or light green ang gusto talaga ni Mama. So ngayon, pumunta ako ng hardware at bumili ako ng green, light green. At sisimulan po natin ngayon kasi itong gagawin po nating trabaho ay permanent na po siya. So sana maganda yung kulay <laughs> or maganda yung kalalabasan ng ating pintura sa ating bahay. Oo. So di ba? So magtatrabaho na po si Papa at ako lang ay magbibideo lang. <laughs> See ya guys and bye! Hi guys! So ayan guys, oh, so nag-ano na po tayo ng pintura para sa ating paligid para maganda na yung ating bahay. So ngayon ay magpipintura tayo ngayon.
Mahal man nga na. Mahal nga na
Ayan.
600 dito na.
Ayan guys. So maganda dito, lahat ng ito ay pipinturahan po natin. Lahat po ng nakikita po natin sa ating bahay. At may mga bisita tayo <laughs> na ano, ayan po siya oh.
Pila ko ka tagnaan.
Ayan po si Sister. Sige na, si Ann TV. Ann!
Kalay.
Ann! Ayan po si Ann TV.
Wala man, nagtipak man. Sige, planggana daw.
Ayan.
Wala.
Ayan po si Ma. At si Mother, excited na si Mother na mapinturahan yung kanyang bahay.
Alam ko ba?
Mother! Oo. Kasi sabi ni Mother, ang gusto niyang kulay ay ganitong kulay daw, sabi ni Mother. Ma! Ayan po si Mother. At excited ka na talaga. At finally,
Kani na lang ta oh.
Mother, yung gusto mong pintura ay ano na natin, magagawa na natin. Ayan. <clears throat> Lahat po kasi itong ano sa bahay ay pipinturahan ko po ng green. Green po kasi pangit na kasi yung kulay natin dito, guys. Okay? Kasi kung white kasi, ganyan ang mangyayari pag white. Oo, umiitim na nga siya dyan, oh. So ito ay pipinturahan natin ng bonggang-bongga. Di ba? Bumili ako ng ano, pintura. So mamaya guys, malalaman po natin yung result.
Ala, naglahi ng kulor.
Ulit, ulit na pa. So ngayon guys, oh, sisimulan na po natin guys. Oo.
Langgana lang yung gamit namin.
Siyempre guys, yan po ay, by the way guys, ha, yan na po ay, naliyahan na po yan, nalinisan na po yan, nung una, pero hindi pa po siya napinturahan. So ngayon pa lang po siya papinturahan. Pero nung last vlog ko dito ay malinis na po talaga yan. Oo. Kasi dati kasi gusto ko white eh, pero ngayon nagpag-desisyonan na green na lang daw. Makintab na yan guys, ha? Makintab na to guys. Kasi naliyahan na po yan, malinis na po yan. Oo. So ngayon, oh. Ayan. So na ano na po ni Papa.
Ratsada job. Butngan og tato titaw yang jaw. Ratsada ning balay.
Palitan to ni sa kaning kuan. Kung para sa
So, ayan guys, yung kulay ng ating pintura today. Ayan. Kulay, ano talaga siya? Green. Kulay green talaga siya. Oh, yan kasi ang gusto ni Mother eh. So, kung ano yung gusto ni Mother, sinunod ko na lang.
Kasi mag-iiyak siya.
Di ba makintab pala siya? Makintab na guys. Guys, busy-busy talaga si Mother. So ngayon ma, unsa ma maistorya karon nga finally ang imong pangandoy nga pintal or mapintalan ang imong balay. So unsa man imong maistorya?
Sa mahuman na.
Di, unsa man maistorya nga masimula na imong balay otro?
Kaon?
Unsa imong maistorya nga finally mapintalan na imong balay otro?
Pag-utro sa pagpintal sunod.
Anak ko,
Nasulbad ang akong problema nga ang akong pangandoy nga mapintalan nga nay pagka green green.
Sige na, mag-ano na. So ngayon guys, mag-ano na po kami, maglilinis na po kami. Oh.
So, <clears throat> ayan yung ating kulay guys, oh, sa ating bahay, yung pintura natin.
Lo, uga na dahil Kita uyang, awa uga na.
Ayan yung kulay. Basta ayan na yun, kawiri.
Uga na.
So, ayan.
Amo pa din mo.
So, finally, napinturahan na rin siya sa wakas.
Uli na kalian dabi. Amo talian.
Ha?
Yung ating bahay, ayan. Dito sa taas naman, ay napinturahan na rin siya.
Look. Eko.
Diba?
Abile.
So, dalawa po sila
Jan.
trabaho.
Alet ko Jan.
Ayan.
Ano man ang nagawa ko, Ava, sana patawarin mo ko.
Ha? Alet ko.
Ava, ikaw naging parte ng buhay ko na naging masaya ako. Naging lakas ko. At hindi ko hahayaang may manakit sa'yo. Kahit na ang sarili ko at ang pagmamahal ko.
Ayan. So, hindi pa siya tapos guys. Baka mamaya maano siya, matatapos siya.
Lahat ng revolutionary movements na magkaisa laban sa Israel, ang fascist, Zionist at racist na bansa.
So, ayan guys, okay na po yung, nag-first putting na po tayo ng ating pintura. Ito yung sa dalawang kwarto banda.
Pagiging mga tao nila hanggang sa kasukdulan.
Oo, yung ating pintura banda ay dito po.
Siya ang tagapagmana ng Nazism. Maging kalmado lang kayong lahat.
Dito yung ating unang pintura.
Hindi namin kayo sasaktan.
At saka doon naman sa ano ay okay na po rin po siya ang unang puting.
Hindi kami gagawa ng walang kabuluhang pagpatay.
Oo, ayan. At dito naman tayo sa hagdan.
Dito muna kayo ngayong gabi. Bukas pupunta tayo sa terminal.
Na ano na po siya ng unang puting natin ng
Ikaw matangguyan di mo.
Alam kong may iba pang airlines.
pintura guys. Oh.
Thank you for flying Air France.
At doon naman sa likod, ayan, nag-ano pa po si Papa.
We hope to see you again very soon.
Diba?
Ay, nagpa man ni.
Napinturahan na po siya ng unang puting.
Alam niyo na kung paano mag-isip ang isang German revolutionary. Captain, buksan mo na. Balik. Ingat ka. Ito ang pinakamalaking eroplano lumapag dito.
Ay,
Bobby, dapat nakita mo mga itsura nila sa mga sinabi mo.
Hi! So ngayon, yung pagpapintura ko sa bahay ay continue na po yun at first putting pa lang po yun. So ngayon kasi kailangan kong pumunta ng Hinaguan at kasi lahat kami ay pupunta ng Davao kasi last ano na ngayon ni Didong, last lamay na ngayon ni Didong. Bukas na po yung libing. Madami-dami kami, 14 kami lahat at magkita-kita kami dito. So, yan na yun. So, iniwan ko muna yung ano, <laughs> iniwan ko muna yung trabaho dun sa bahay kasi kailangan ko sumama sa ano ni Didong.
At syempre, for the first time, ma-meet ko na rin si Milagros. Ma-meet ko na rin si Milagros, guys. Oo. Dito na ako sa Hinaguan. At ma-meet ko na rin si Bungol. Si Milagros at saka si Bungol na lagi kong naririnig sa bunganga ni Didong. Ma-meet ko na rin sila. 8, 9, 10. See ya, guys. Bye!